Halos tatlong libo na ang bilang ng naitatalang nasawi mula sa naminsalang magnitude six point eight na lindol sa Morocco. Mahigit dalawang libo naman ang injured. Ayon sa United Nations, nasa tatlong daang libong katao ang naapektuhan ng lindol. Ibinalita naman ng ating ambassador sa Morocco na si Leslie Baja na walang naitalang Pilipinong nasawi at lubhang naapektuhan ng lindol. Sa panayam kay Baja sa dos por dos, sinabi nitong noong nangyayari ang malakas na pagyanig, mataas ang tsansang nakalabas ng kanilang mga tirahan ang mga Pilipino sa Morocco.
Po ng Diyos, wala pong naapektuhan in the sense na may nasugatan, may, na, uh, may, na, may bahay na nasira.
Mm-hmm.
Lahat po kami halos, we felt the earthquake dito po sa Morocco. Um, it was ma- medyo mahaba po on that night.
Mm-hmm.
So, ang, ang karamihan po ng ating mga kababayan na nakatira sa mga building, nagsilabasan po sila ng kanilang mga uh, bahay at nanatili sa labas habang naniniguro lang na wala na pong mga aftershocks na, uh, na, na magaganap.
Ayon kay Baja, nasa mahigit apat na libo ang mga Pilipino sa naturang bansa. Dagdag pa niya, agad na kinausap ng Philippine Embassy ang mga area coordinator para i-check ang kalagayan ng mga Pilipino pagkatapos ng lindol. Samantala, tumanggap na ng tulong ang Morocco mula sa Spain, United Kingdom, United Arab Emirates at Qatar. Pinag-aaralan naman ng Pilipinas ang pagpapadala ng humanitarian mission sa Morocco. Ang epicenter ng lindol ay naitala sa High Atlas Mountains, hindi malayo sa sikat na tourist at economic hub na Marrakesh, kung saan nasa limampung Pilipino ang nakatira. Ayon sa mga otoridad sa Morocco, ito na ang pinakamalakas na lindol na naminsala sa bansa sa loob ng mahigit isang siglo. At yan ang M B C Network News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.